Baka sakali. Oh. Ano, hindi ka makalapit? Dami mong langaw ah. Oh. Dinadapuan ka ng langaw.
Corn beef.
<laughs> Corn beef ka? Lalaki ba to?
Oh.
Ah, lalaki. Pang ano to? Pang butakal. Ayun, marami pa doon guys. Oh. Yan, mga baka doon sa dulo. Ayan oh. Gandang lugar dito. Basta green na lahat dati. Alang kinakain ng baka, puro patay na damo. <laughs> Brown na lahat. Ayun sa dulo guys, daming baka. Ayan. Dami. Ayan, binabakuran na sila kasi lumalabas ito sa kalsada eh. Ayan oh. Ano?
Ay, siya damo.
Kain ka damo, dami mong damo doon. Ito yung gusto niyang kinakain siguro oh. Ayan oh. Kain ka. Sige, yan, abutin mo. <laughs> Ayan. Ayos ko. No. Kain. <laughs> Kain. Ah, hanap siya ng damo guys. Ayan oh. Hanap siya ng damo. Ayan oh. Oh. Kain ka dyan. Yan ang ganyan ang mga ginagawa niyang ay kinakain niyang klaseng damo. Ang dami mo ng pagkain oh. Ayan. Ayan mga nag-aalaga ng baka. Ayan, may mga tubig din sila oh. Yung blue na lagayan. Ayan. Ma. Ayan guys, daming baka. Bye-bye baka. Alis na kami baka. Alis na kami. Mag-walking walking kami. So ayan guys, lakad muna kami. Ayan. Lakad-lakad tayo. Ayan. Dito kami nagja-jogging guys. Oh. Ang luwag. Hindi busy yung kalsada. Puro lakad lang talaga dito. Hindi pa kasi ito binuksan yung dulo. Sarado pa kasi ginagawa. Kaya ang luwag ng pagja-joggingan ng tao. Ayan. Yan oh, baka. Itong lugar na to, dati dito yung paragliding, mga parachute, mga dito yan, ina. Dito yan pinapalipad, palipad yan sa bundok na yan, oh. Diyan. Ayan, tapos baka yung ilalim. Ayan, oh. Dami na, tutuwa na yung mga baka dahil marami na silang pagkain. Dati ano lang sila eh. Anong tawag dito? Yung tuyot. Init masyado. Ngayon, ano naman sila.
So, ayan. Jogging, jogging. Ayan na, guys. Thank you very much. Bye-bye. Don't forget to subscribe my channel, guys. Bye-bye you.